Good day mga kabakyard. Uh, welcome na naman po sa aking munting channel sa Marlon Backyard. Uh, for today's video mga kabakyard, uh, magbababa po ako ng transmission ng F X seven K engine. Ang problema nito mga kabakyard, sliding, halos ayaw na tumakbo. Tsaka sa arangkada, uh, nanginginig siya mga idol. Kaya ang gagawin ko dito, ibababa yung transmission mga idol para makuha yung uh, clutch system, yung pressure plate, clutch disc, release bearing, at saka pilot bearing. Yan ang mga papalitan mga idol. Uh, kung sakaling may sakyan kayo mga idol na ganun ang problema, uh, nanginginig sa arangkada at saka walang hatak, halos umiyak na yung ma- makina, ayaw pa rin tumakbo. Yan po ang sira niyan mga idol, yung clutch lining at saka pressure plate, release bearing, saka pilot bearing. Madali lang yan mga idol palitan. Kayang-kaya nyo yan. Uh, manood lang kayo sa YouTube kung paano palitan. Ayan mga idol. Uh, salamat po sa inyong panonood mga idol.
Yan mga idol, naibaba na rin yung transmission. Ah, napakabigat po, tsaka medyo masikip. Yan mga idol, ilalabas muna namin mga idol yung transmission para buwelo pagbaklas ng uh, pressure plate tsaka clutch lining. Ayan, pero sana mga kabakyard, hinila na ng aking kasama. Ayan, babaklasin ko dyan mga kabakyard yung ano, yung pressure plate. Gagamitan ko ng power tools para mabilis mabaklas mga idol. Yan po ang papalitan ng ano mga idol, clutch system yan, pressure plate yan. Yan, yan po ang sira niyan. Kukunin ko muna mga idol yung uh, impact. Ayan mga idol, babaklasin ko na yung pressure plate. Yan. Saglit lang yan mga baklas mga idol pag may power tools. Medyo masikip lang mga idol, kaya siyempre na medyo mabagal kasi siksik na siksik sa kanyang katawan yung ano, yung pyesa. Yan ang mga idol, nailabas ko na rin yung transmission, tsaka nabaklas na rin yung papalitan. Yan yung lining at saka pressure plate mga idol. Ito naman po yung ano, yung release bearing mga kabakyard, mga idol. Yan, sira na po. Maingay na pag inapakan yung clutch. Uh, maingay na para nang ginigiling. Diyan po nakalagay yan, release bearing. Yan dyan. Yan mga kabakyard. Yan po ang ano, transmission. Yan, dito po sa Apex yan mga idol. Uh, biyaheng ano yan, Baguio. Uh, yan. Kaway ka muna, Lods. Yan. Ayan ang ano namin, amo namin.
Si Boss Jerome. Yan. Yan po ang makina niyan mga idol. Gasolina, seven K engine po yan. Uh, may diesel din po na F X, pero yan po gasolina. Yan, dyan po yan binaklas mga idol. Napakahirap na ano, trabaho yan mga idol kasi sa ilalim talaga papadaanin. Kailangan mo gumulong-gulong sa ilalim ng sasakyan para matanggal lang. Mahirap pag walang equipment, walang lifter. Yan, magtsatsaga talaga gulong-gulong higa sa ilalim ng sasakyan. Yan mga idol. Ayan mga idol. Ah, bukas naman mga idol kasi bibili pa ng pyesa nito. Ah, salamat po sa inyong panonood mga idol, mga kabakyard. Ah, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking munting channel, ah, please mga idol, pa-subscribe naman. Ah, thank you very much. God bless po sa inyo lahat.